So, what's up?
Yun.
Magpapalaro si Kuya Hogan sa Kape Holic! Go! Etong laro na to, shoutout nga pala kay Jenny, siya, sa kanya nanggaling yung laro na to. Ang mananalo sa laro na to, meron kayong ten thousand pesos! Hindi, joke lang yan. fifty pesos lang bawat player na mananalo. Pero pag hindi ka nanalo, lulublob mo mukha mo dito sa arena. Okay. English Tagalog to, kung sino makasagot ng tama, may fifty pesos ka. Pag mali, ilulublob yung mukha mo dito. Ni Kuya Hogan. Okay, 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 okay.
Geng, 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 geng!
Shout out kay Hogan.
Bawat chop, chop, chop!
Okay. Pila na, pila na, pila na. Okay. Unang ano, unang katanungan.
Bibilang yan, bibilang. Bibilang ba?
Oh, five seconds lang. Ano, five.
Oh, five seconds, five seconds.
Sige bilangan.
Okay, sige, bibilangan ko.
Ang English ng...
Ano English ng?
Oh, English ng ipis.
one, two, three, four, five, eh! Lublob na agad. Ano yan? Ba't nakatagilid? Ba't nakatagilid?
Hindi, wala. Ikaw na, next.
Cockroach.
Cockroach.
Pop ka muna. Uy, fifty ko, putang ina.
fifty pesos. fifty pesos.
Ano?
Yo!
English ng kambing.
Kampi ito, Jordan. Wala, baliw.
Mukha, tanga.
Game, game.
Ang English ng kambing.
Okay.
English ng kambing. Kambing. Good. Oh, galing.
Tring!
Next, next question. Ay, Renyo, Renyo!
Ang English ng kalabaw.
Ano, pare?
Para sa para.
Kalabaw?
Kalabaw.
One, two, three,
Kapare!
English ng kalabaw.
one.
Yes! Five, four, three, two, one.
Putang ina mo, Hogan!
English ng kalabaw. English ng kalabaw.
Hindi ko alam.
Look, look.
Ang ina mo.
English ng kalabaw, hoy.
Five seconds, magbilang ka.
Oh, five, four, three.
Wow!
English ng kalabaw.
Tama sagot na, tama sagot, sabihin mo.
Wala. English ng kalabaw.
Hindi, tama sagot kasi next naman eh, tama sagot na.
Tapos na ba lahat?
Ah, tapos na siya eh.
Oo, oh, tapos na lahat eh. Tama sagot.
Jordan, mais kayo pila, magkakasunod dapat
Tama
Buffalo.
tayo.
Wait a minute!
Buffalo.
Abo palo ba?
Buffalo.
Ayaw lang din.
Ang English ng kape.
Kape. Coffee.
Fifty-five!
Oy, oy, oy!
Premyo.
Oy, asa na yung Panggit!
Ang English ng tabo. Tabo.
Putang ina, di ko alam.
Five. Four.
Abo.
Dito.
Tabo, tabo, tabo.
Gago, magiging hot cake na mukha natin.
Ha?
Pichel.
English ng tabo.
Putang ina mo, huwag pumasok sa ilong ko.
English ng tabo. Five.
Bowl.
Baw.
Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Ah, putang ina mo, huwag. Ito na.
Kaya ano, no, hindi ko alam eh.
Ano?
Hindi ko alam eh.
Balde.
Uy.
Five.
Ano, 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 ano yan?
Tabo.
Arinola. Hindi ko alam.
Tabo.
Pichel.
Ne, ano ang sagot?
Mugs.
Ah, Mogs. Mogs, ba ano yun ah?
Mags. Motor. Baso yun ah.
Tanga, mugs.
Baka sa'yo yun ah.
Baso yun ah.
Tabo nga, mugs na nakalagay dito. Sisiba yung Google natin.
Mali yan, mali!
Shadow niya. Oo. Ang English ng presidente.
President.
<laughs> Ay, galing mo talaga.
Goy.
Sige, ikot na lang.
Premyo ko.
Next, next!
Next, next, next. Ang English ng kutsilyo.
Nike.
Uy!
Nike.
Adidas yan. Adidas.
Basic.
Parang mahirap dyan.
English ng langaw.
Bangaw. Pakaw.
Next, next, next.
Ikaw ko, si Charlie ulit sa'yo.
Langaw.
Pakaw.
Uy,
English ng langaw.
hindi ko alam yun.
Ano yan, Charlie ah. Alas si Charlie.
Ito, langaw.
Sa English, English na lang ako ay bangaw.
Langaw.
Last na yan, last na yan.
Ano?
Fly.
Fly yung Talino mo talaga. Fly! Ano yun? Ano dati ko lang pa, fly?
Bye.
Fly ko lang.
Eh.
Gawin na tayo.
Ayos ulit.
Puro si Charlie.
Sabon.
So, ang galing talaga nito. Talino, nag-aaral kasi, no?
Two hundred, you know.
Eh, Dito tayo, oy.
English ng palara. Palara.
One.
Uy.
Palara.
Galing ah. Point. Tama.
Meron dyan.
Hey! Kwenta.
Pera.
Payong. Five, four, three, two, one.
Ay, naku, ang motor.
Tanga.
Alam mo na gagawin ko.
Payong.
Umbrella.
Next. Chinelas.
Chinelas.
Slippers. Tanga, di mo masasagot. Yan.
May pag-get na.
Lubid.
Lubid! Nylon! Bobo, kakaleg mo yun, tanga.
Hindi, si Carlo dun, si Carlo dun.
Ganun pa rin, ganun. Sino-sino tayo?
Bisa mo, five, four, puta na.
Hindi ko alam.
Magpagkuta ka na, oh.
Ako yung uli. Iba na yan.
Ay, hindi, hindi. Hindi pa sumasagot ang lubid yan.
Lubid, wala pa lubid, lubid.
Lobby.
Ako ang uli sa lubid. Ay, Seb J. Seb J uli sa lubid.
Lobby.
Lubid. <laughs> Parang yung man, lubid ah.
Ano?
Lubid.
Lobby, English na lobby.
Tanse.
Tanga naman ito. Hindi.
Ano ba? Five, tapos na pa.
Nine.
Nilubid eh.
Ako uli sa lubid ah.
Tali.
Lubid. Ikaw uli, ano?
Uy.
Hindi, lubid. Ako ang uli sa lubid. Tapos na.
Uy. Tapos na ako.
Ano uli?
Sino nga sagot?
Tama sagot.
Ano? Ang tamang sagot ay rope.
Arop ba?
<laughs>
Uy, puta! Ang ina na. Hindi magkalat, balik mo yun.
Dapat pumasok. Dapat pumasok.
Oh. Lalay. Iyak, iyak yun. Iyak yung ganun. Iyak eh. Tingnan mo yung ganun mo iyak iyak.
Oy, balik mo na yan.
Iyak iyak eh. Iyak oh. Palo-palo yo.
Oy, balik mo na yung one hundred ay.
Palo-palo eh.
Oy, balik mo. <coughs> Ano, kala mo totoo? Oy, balik.
Si Charlie.
Ako na, oy.
Mukha ba nanalo ako?
Oy, puta ka na mo. Balik mo na.
Hindi ako mukha nanalo ba ako?
Ano, oy?
Gago ka.
Oy, balik mo na.
Nanalo ba ako?
Balik mo, bibig, naka-video ka. Oy, balik mo.
Scripted!
Hindi ako nanalo, pre. Hindi ako nanalo.
<laughs> Balik mo.
Hindi ako nanalo. Gago, bigay mo, Mel. Magnanakaw ka talaga.
Wala sa akin, par.
Balik mo na, oy. Magnanakaw ka daw talaga, oh.
Pagkabang mo ba ako? Wala nga sa akin.
Balik mo na.
Linis, linis, linis.
<laughs> Tangina mo.
Alisin niyo to nga.
Madaya, madaya.
Kakagising ko lang.